Ang Alamat ng Pinya. Noong unang panahon, may isang batang babae na ang pangalan ay Pina. Siya ay nag-iisang anak ng kanyang inang si Aling Rosa. Mahal na mahal ni Aling Rosa ang kanyang anak at ginagawa niya ang lahat para kay Pina. Ngunit si Pina ay isang batang tamad at reklamador. Hindi siya marunong tumulong sa gawaing bahay at palaging nagrereklamo kapag inuutusan ng kanyang ina. Isang araw, nagkasakit si Aling Rosa. Sinabihan niya si Pina na magluto ng kanin. Pero hindi alam ni Pina kung saan nandoon ang bigas. Tinanong niya ang kanyang ina kung nasaan ito. Dahil sa sama ng pakiramdam, napagod si Aling Rosa at nasabi niya sa anak, "Pina, sana magkaroon ka ng maraming mata para makita mo lahat ng hinahanap mo." Lumipas ang mga araw at hindi na nakita ni Aling Rosa si Pina. Hanggang isang araw, nakita niya sa kanyang bakuran ang isang kakaibang halaman na may bunga. Ang bunga nito ay may maraming mata. Doon nagmula ang prutas na tinawag nilang pinya, mula sa pangalan ni Pina.